Napakalakas na seven point four magnitude ang tumamang lindol na yumanig sa Mindanao nito lang October twenty twenty-five at libo-libong pamilya ang naapektuhan. Maraming nasaktan, nawala ng bahay, pati na rin pag-asa.
October ten ngayong taon, naganap ang napakalakas na lindol sa maraming lugar sa Kamindanawan. Umabot sa three hundred sixty thousand ang bilang ng pamilyang naapektuhan ng malakas na pagyanig. At nasa twenty-five thousand ang bahay na partially at totally damaged ng dahil sa kalamidad. Kasabay ng lindol ay siya namang pagguho ng buhay ng mga kababayan natin doon.
Nung nalaman ko yung balita, ay agad-agad kaming nag-decide na bumalik sa Mindanao.
Di pa nga kami tapos mag-shoot sa Cebu sa naunang lindol ay kinailangan na namin bumalik pa Mindanao para makita agad ang sitwasyon. Di na namin pinatagal at pagtapos ng twelve hours na biyahe sa barko ay nakarating na kami ng Mindanao.
Dahil kailangan natin magbigay ng tulong, ay nag-gather ako ng funds na siya namang pinambili ng mga ibibigay natin sa mga biktima.
Kasama ng masisipag na volunteers natin ay mabilis na naming inihanda ang ipamimigay sa mga nasalanta. Ilang oras lang natulog at nag-prepare na kami para umalis. Talagang sinecure ang mga dala-dala. Maraming salamat pala kay Dodong Laagan sa pagpapahiram ng mga sasakyan niya para sa travel natin.
Ito na yung mismong araw at handang-handa na ang lahat. Bale isa, dalawa, at tatlo ang sasakyan na gagamitin natin papunta ron. At syempre, nandyan din si Joy Boy.
Bumiyahe kami ng four hours mula sa pinanggalingan namin para marating ang epicenter ng lindol.
Inabutan na kami ng gabi sa biyahe at sa wakas nakarating na rin sa Manay, Davao Oriental, ang sentro ng kalamidad. Sinulong natin ang papasok na daan na napakatarik ang kalsadang paakyat. Napakaliblib nga ng lugar na pinasukan namin at may nadaanan pang landslide. Di rin talaga ligtas ang daan lalo na paggabi. Sa unang lakbay natin ay hindi pa tayo nakahanap ng pagbibigyan kaya nag-decide na kami magpalipas ng gabi sa bayan ng Manay. Sa pangalawang araw ay pumunta tayo sa mataas na parte ng bukid.
Napag-alaman ko na marami pa palang lugar na malaki ang sira na di pa naaabot ng tulong, kaya ayun ang target natin ngayon.
Hanggang sa may nakapagturo sa atin ng isang sityo na to na maraming pamilya ang nawalan ng tahanan.
At eto na, dito sa sityong to ko nakita ang mga nakakaawang pamilya at buhay na nasira, bunga ng nangyaring lindol.
Ito ang Sitio Paupagon sa Baganga, Davao Oriental. Isa sa matinding natamaan ng lindol na nagdulot ng pagkalugmok ng mga residente dito. Pagpasok namin ay bumungad agad sa akin ang bunga ng masaklap na trahedya. Isang bahay na tuluyang gumuho at mga gamit na nakakalat. Isa ang sityong to sa mga labis na nasira dahil sa di inaasahang pangyayari. Giba-giba ang mga bahay. Ang iba ay tumagilid na. May mga nasirang parte at ang mas malala ay may mga bahay pala na tuluyang gumuho.
Yung iba ay tinanggap na lang ang pangyayari, samantalang meron ding naiwan pa ang trauma ng dahil sa pagyanig. Maraming napilitang umalis sa tinitirhan nila dahil hindi na rin ligtas. Isa-isa din natin pinuntahan at kinausap ang mga pamilyang biktima ng lindol.
Tapos nung nangyari, ano po yung naramdaman ninyo?
Natakot na takot.
Takot na takot.
Kada ano, paglakad ako, parang lindong pa rin ang aking katawan. Hindi mabuti po ang, ang kalagayan ko. Pagkain namin,
Nakakadurog ng puso dahil ang perang pinantayo sa bahay na to ay inutang lang din ni nanay at isang iglap lang ay dinurog lang ng trahedya.
Gano'n na to katagal tong bahay na to?
bago-bago lang po yun. Yung naglulon ako sa asa po. Mao na nang napundar po yung pera.
Yung napundar mo na ano, nabayaran nyo naman.
Wala pa po nabayaran.
Katabi lang ng mga bahay na to ay may nadaanan tayong isa pang tahanan na tuluyang bumagsak.
Eto, bahay totally damaged talaga. Bagsak talaga. Halos wala nang pag-asa yung ganito. Napakaswerte na nga lang din, napaka-blessed dahil nakalabas lahat ng nakatira dito. Thank God pa rin kasi walang napahamak. Although yung bahay talaga, sira.
Marami tayong ininterview ng mga biktima ng lindol at makikita nyo na karamihan sa kanila ay nawasak ang tirahan.
Mao na pag kuan ani, nakagawas lang jud mi.
Kurog-kurog ka.
Paano paghagsa ani. Mo nagkurog-kurog ko na, na kuan gani ko nahimatay <laughs> gani ko kay tungod sa akong yes po, tungod sa akong ka kakulba, wala ko kasabot sa akong gibati.
Kurog-kurog ka. Maba?
Siguro jud ko na masipti akong bata kay unsaon na lang kung wala pa tag kaugalingon, so wala pa ta og mahal sa buhay.
Nagani ang property, kwarta din.
Doble na jud. Doble na jud ang kasakit.
Doble. Hindi biro ang pinagdaanan ng mga pamilyang to. Ilang ulit na silang niyugyog ng malalakas na lindol at hanggang ngayon, araw-araw pa rin nilang nararamdaman ang mga aftershocks na siya namang nakakapagpabalik trauma sa nangyari.
Binigyan din pala natin ng mga nasalanta ng konting financial blessing.
Nay.
Salamat kayo. Salamat po.
Welcome, Nay.
Thank you.
Yes, pampalit og sudan aron sa
<laughs> Dako na kaayo ni siya <laughs> tabang jud.
Salamat po.
wala ka naman po. At, uh,
Ay, thank you so much po.
welcome. Please, panggasto-gasto na lang po ba?
Thank you po. Yes, salamat jud ko sa imo, sir, kay ikaw lang jud ang nakaani sa among sitwasyon po.
Nya.
Sunod ay nagbigay na tayo ng mga relief goods para sa mga nasalanta.
Nakakapanlumo dahil ilang araw na ang lumipas pero di pa daw sila naaabot ng tulong at tayo pa lang ang unang nakarating sa lugar nila.
Inuna ang mga senior citizen at tuloy-tuloy na nga.
Okay, let's go. Thank you po.
Salamat sa Ginoo.
Welcome. Welcome po.
Salamat sa tulong.
Salamat, Idol. Ingat kayo palagi ha.
Sige, idol.
Masaya sa pakiramdam na kahit sa gantong paraan ay makatulong man lang tayo pansamantala.
Tagaan na lang itong pagpak akong mga kauban diring mga volunteers and vloggers pod. Salamat jud kayo. Sa pangatlong araw ay pinasok na naman natin ang mga liblib sa pagbabaka sakaling makakita ulit ng mga nasalantang lugar.
Dumiretso kami sa mga lugar na di pa namin nararating sa bandang bukid at sa matataas na parte, hanggang sa may nadaanan tayong nakatagilid na bahay at parang malalaglag na sa bangin.
Inalam natin ang sitwasyon at nagbaba din tayo ng relief goods para sa mga nasalanta. Kung san-san kami nakarating, makapaghanap lang ng lugar na hindi pa napuntahan.
Inabutan na kami ng gabi sa paghahanap nang di inaasahang napahinto kami sa isang lugar na nakapagturo sa amin ng isang sityo na di pa daw naaabot ng tulong.
Ang akala naming simpleng lugar ay dito pa namin makikita ang mas malaking pinsala sa mga bahay at buhay ng mga residente. Ito na ata yung pinakamatindi sa lahat ng nakita ko.
Nakakalungkot dahil pagdating sa lugar ay masirang mga bahay pa at trauma ng mga biktima ang bumulaga sa amin.
Eto pala si Lola Marie, isa sa mga nalugmok at sobrang napinsala. Kita mo ang matinding lungkot dahil gumuho ang bahay na tinitirhan niya.
Nay, uh, magandang gabi po. Kumusta naman ka, Nay?
Wa na may bagkuyo diri, sir, kay
Di nga rin maiwasan ni Lola ang umiyak dahil sa saklap ng dinanas niya.
kapuyan ang mong bahay. Mama ni akong bahay, sir.
Kani, sa may gibati nimo, Nay?
Kani, oh.
Kat
Na, naratol ko paglinog. Kay kaka madok mo taga ka rin among balay, sir.
Kato paglinog.
Hapit ko matagaki. Dagan ko.
Ito yung bahay ni Lola. Ayan oh, yung pinto niya nandito na. Oh, yung kisame, yung mga gamit nandun pa nga sa loob.
Wa na lang na makuta, sir, kay mahadlok mo ko madakbugan.
Ito, pinuntahan lang namin to dito, nagtanong-tanong lang kami, tapos nakita namin na meron palang gantong sitwasyon at hindi pa daw sila nakakatanggap ng tulong.
Uy, kayo taon ni among kahimtang, sir.
Sunod ay nabigla ako sa nakita ko dahil napakalala ng nangyari sa bahay ng mag-asawang to. Eto na ata yung pinakagumuho na tirahan dito.
Putik yan. Nasan po kayo nung nangyari yung lindol?
Sa school po.
Daycare?
Dito po yung asawa ko tsaka anak ko isa. Na-trauma din po kami. Masakit po. Kasi po, wala na yung bahay namin.
Nakwento nga din nila nakakagaling pa lang daw ng laot nila tatay at nalunod pa daw sila nung araw na yon at sakto namang lumindol.
Nalunod po yung asawa ko. Tapos pagdating niya, naglinog po.
Uli na ko diri, timing ko gikan kog laod. Lumpag na dira. Mo to nigawas ko didto. Tagba kog syagit kay akong anak lagi. Basta kagawas na ito. Salamat lang pud ko nakagawas pod. May pagkuha na mo diri wa na. Pati paita lagi.
Hanggang ngayon, tuliro pa rin si tatay. Iniisip kung saan ulit sila magsisimula matapos maglaho ang nag-iisa nilang tahanan.
Kasabot sa akong ibati.
Nga, hindi ko rin ma ano, isip din kung paano makakapagsimula sa gantong sitwasyon kasi tingnan nyo naman yung bahay na pitong taon nandito sila nakastay, puno ng memorya, alaala. Ito na ngayon. Oh, may nakadrawing pang bata dun.
Sa dami ng bahay na nakita natin, ito ang isa sa mga pinakamasakit pagmasdan dahil wala nang natira at naging memorya na lang ang dating magandang alaala. Ito naman ang na-stroke na si nanay na bumagsak din ang bahay at mag-isa na lang sa buhay at aso na lang ang katuwang niya araw-araw.
Biglang nahulog yung ano, yung yun, yung hanggang nahulog.
Nahulog yung? Ito na yung pader na.
Buhay niya makiag na parang na ako ang kapang na hindi na ako nagawak sa kahoy.
Hmm. Gumapang ka na lang. Mahirap talaga i-imagine yung nangyari sa kanila. Paano sila magsisimula at konting pagyanig lang ay kumakaripas na agad sila ng takbo papalabas.
Nakakagulat din dahil hindi lang apat o lima pero higit sampu ang bilang ng bahay na nawasak dito. May mga tumabingi,
Oh, tabingi.
bumagsak na pader,
Ayan oh. Plat na plat, bagsak talaga dyan.
kisame at bubong,
Bagsak yung bubong, kisame.
at mga tirahan na tuluyang nagiba at wala ng pag-asa.
Ang dating bahay na puno ng magandang alaala, ngayon, eto na. Naubusan na ako ng salita. Panibago na naman.
Sa kabila ng pagkalungkot ng mga biktima ay may isa pa palang residenteng nasalanta na piniling maging positibo sa kabila ng trahedya.
Nagawas na ko ag akong pares kay tuwa pa man sa sulod. Ako ning giana oh, ug gipalusot siya akong gibira. <laughs> Hala, perti na akong manaog oy kay og gabii pa mga matay gyud ni.
Nakipangutanan eh, bisag ingani panghitabo, mo smile gihapon ka.
<laughs> Smile alangan mosuko ta sige pa man ganig linog-linog.
Sa lahat ng mga nasalanta, si nanay lang yung medyo palangiti.
Mao naman gyud ning abot naman gyud di.
May mabuhat.
Oh.
Pagtapos nilang mag-share ng kwento ay sunod naman ang panawagan nila.
Sana po matulungan nyo kami magsimula muli kahit maliit lang. Yun lang po hinihingi namin. Kahit ano na lang pong matulong, okay lang po sa amin.
Sir, ma'am, sana manghingi kami ng tulong para maayos ang bahay namin. Ba, ano naman katulong niyo sa amin, tanggapin namin.
Ko manawagan lang ko kung maka kita mo ining video na pantangan ay hinabang niyo sa amoa.
Masaklap talaga isipin ang nangyaring trahedya sa mga biktima. Halos lahat ay nawala na ng tirahan at nakikitulog na lang sa mga kapitbahay. Ang iba naman ay nakikipagsapalaran pa din sa nasirang tahanan kahit hindi talaga ligtas dahil wala rin silang pagpipilian. Gaya ng nangyaring lindol ay gumuho din ang pag-asa ng mga kababayan natin. Kaya tayo nandito para iparamdam sa kanila na may pag-asa pang bumangon. At etong video ay magiging instrumento para malaman ng buong mundo yung kwento at sitwasyon nila.
Pagtapos namin maikot yung lugar, ay nag-distribute na kami ng ipamimigay natin sa mga nasalanta.
Inuna nating bigyan ng biyaya ang mga matinding natamaan ng lindol.
Nay, solar po.
Trapal, tapos malong, tapos bigas po. Ito po sa inyo, Nay, ha. So ito na, ha. Ito ha. Solar, trapal, tapos malong, Nay. Malaking salamat pala sa Shifa Tires, ang gulong na gamit ko sa motor ng one year na, mapa Mindanao, Luzon at Visayas. Salamat dahil nag-donate lang naman sila ng dalawang beses sa pamimigay natin. Una ay sa Cebu at ang pangalawa naman ay one hundred thousand ulit dito naman sa nangyaring lindol sa Mindanao. Di lang basta matibay at pangmasang presyo ang gulong nila, pero isang brand na may puso pa ang Shifa Tires. Available ang gulong na to sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas.
Sunod naman ay ang iba pang residenteng biktima din ng kalamidad.
Salamat sa grasya.
Welcome po.
God bless, Dol.
Welcome po.
Salamat kaayo, sir, sa imong tabang.
Salamat, sir.
Welcome, sir.
Salamat.
Welcome.
<laughs> Pahag.
Hello po. Uh. Yeah, kumanon.
Yay!
Gusto ko din magbigay ng malaking pasalamat number one kay Lord at sa'yo na nag-donate para maging posible itong pagtulong natin.
Kinabukasan ay binalikan din natin yung mga di pa nakatanggap.
Salamat.
Welcome, Nay.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat.
Welcome, Nay. Sige. Yun, natapos din.
Trauma man ang naiwan sa kanila simula nung tamaan ng malakas na lindol ay kailangan piliin pa rin ang bumangon dahil Pinoy tayo.
Isang malaking bangungot ang nangyari sa mga biktima ng lindol na tumatak sa mga kababayan natin at gusto ko pang mag-abot ng tulong sa kanila pero di ko to kaya mag-isa. Kailangan ko ng suporta mo para makabalik tayo. Nasa comment section kung paano ka makakatulong. At guys, ma-appreciate ko yung isang subscribe sa channel natin para matuloy-tuloy pa natin to.